Okay guys, meron na naman tayo gagawing three D. So, bali kakaiba nito, mas malaki po ito sa mga una kong nagawa. Ang sukat nito ay five by seven. So, merong nag-request sa akin, matagal na po ito, gusto niya ng tutorial. So, magbibigay tayo ngayon ng tutorial. Base sa aking nalalaman sa paggawa nito, sana ay makatulong po sa inyo at doon sa nag-request. Okay. Guys, meron ako sinimulan na guhit. Kulang pa po yan. At meron na rin ako natabas kasi dalawang piraso po ito. Ayan siya. So, ang ginawa ko, para dito sa, para makagawa tayo ng paarko, ito, gumawa ako ng pang, panukat. Ayan, meron po siyang markings. Ayan. Ito, bawat distansya po niyan, eight centimeter. So, meron tayo ditong sukat na maliliit, eight centimeter. Then, itong malaki, meron tayong fifteen centimeter. Ayan, magmula dito hanggang dito. So, ang ginawa ko dito sa dulo, nilagyan ko siya ng butas. Dito ko ilalagay ang ballpen. Ballpen ang ginagamit ko guys para mas klaro. Ayan, tutusok ko dyan. Ayan guys, mahirap kasi mag-video. So, kuha tayo ng taga-video. Mahirap mag-video ng ako lang din. Ito. So, ito lang guys, ang ginawa ko. Bali, one half po ito na plywood. Pinutasan ko lang siya. So, pinakita ko nung kanina. Ito may markings na po siya. May mga butas na po siya. Tapos dito sa dulo, meron po yung butas para dito sa ballpen. So, ballpen ang ginagamit ko para mas klaro. Ayan, tutusok ko lang siya. Nilagyan ko po yan ng paper tape para mahigpit na hindi siya gagalaw. Kasi pag gumalaw yan at tumagilid, mag-iiba po ang linya. So, andito na po tayo. Kasi may sinimulan na po ako. Ayan. Ito lang, itutusok mo lang. Ito, mayroon akong pako dito. Tutusok mo lang to. Ang sukat nga pala nito guys, dahil five feet. five feet ang lapad. So, ang sukat nito, kinuhaan ko siya ng center. two point five. Kalahati ng five feet. two point five feet. Yan. Then, nag-atras ako dito. Pumasok ako dito ng point five. Kasi ang kabuuan nito is three feet. So, ganito na. Ilalagay lang yan dito. Yan. Ito na. Nakatusok na siya. Yun, doon. Doon ka para makita. I- yan mo lahat. Saka mo siya ikutin. Para makagawa tayo ng arko. Then, adjust ka ulit sa panibago. Pangalawa. Ah, pangatlo na pala ito. Yan, ganun din. Hanggang sa makagawa ka ng layer. Yan. Kasi five layers po ito guys. Ito na yung pang last. Yan.
Right. So ito na. So ano yan? Ayan na siya. Mayroon na tayong guhit na guide para sa pagtabas. So ayan, natabas na natin guys. Bali ito po yung harap. Meron na siyang sukat, pattern. Bali dalawa po ito, pinagsabay ko kasi ito po yung magiging cover niya sa likod. Ayan. Para pagka nag-assemble na po tayo ay sukat na sukat na sukat po siya. Ang gamit po lang natin na plywood is one half marine plywood. So okay ang one half. Magaan lang, madaling dalhin. Yan ang advantage po niya. Okay. Ayan, meron na akong tinabas na parang hagdan para dito sa three D natin. Ayan ang layer. eight centimeters. Tapos yung lalim niya ay six centimeters. Bali five layers po yan. Ayan, tapos ko na siya mailagay. Yung para siyang hagdan. Yan ang pinaka una kong ginagawa sa paggawa ko ng three D. Nasa inyo yung kung alin unahin nyo. Bago ko yan siya patungan nito. Ayan. Bago ko yan siya ipatong. Sunod-sunod na yan. Papatong. Yan. Diyan ako masanay gumawa ng three D. Ito yung likod. So, yan guys. Dito na tayo sa tanong ng aking uh, viewers. So, ito pinagbigyan natin kung paano. Paano ba daw ang pagpako dito sa panindingan niya? So, ganito. Kasi nakabangga po yan. Ayan. So, hindi makapasok ang ating ididingding dyan. Ganito. Hindi siya makapasok. So, hindi ka makapa, uh, hindi ka makapako doon sa likod. Kasi ang iniisip niya, pandikit lang ba daw ang nilalagay ko, hindi siya nakapako. So, hindi pwede yun. Kasi pag natulak yan, gaganon yun. Kailangan nakapasok yan sa likod. So, ang gagawin natin, babawasan to. Yan, ito. Babawasan to ng eight, uh, tawag nito, three sixteen. Kung gaano kakapal yung ilalagay mong plywood dyan, yun ang ibabawas mo dito. Okay. So, ang ginagawa ko dyan, ballpen. Tapos, uh, buffing lang ng grinder. Wait lang. Ano yung ballpen natin?
Inano ko lang kanina. So, ayan. Okay, susukat mo to ang actual. Susukat mo tong plywood dito sa gilid. Tapos, saka mo guguhitan. So, ang akin, tansya ko na lang. Tinatansya ko na lang dito sa kamay. Nakaganyan. Ayan. Bago mo guguhitan. three sixteen po yun. Matic. Ayan. Ngayon, yan ang babapingin mo ng grinder na matanggal yan siya. So, yun. Para magkaroon siya ng space. Ito, sample ko lang siya. Na, nabawasan ko na yan siya. Para makita nyo lang. Ito, tumbok na yan. Ayan. Tapos dito sa gilid, meron yan siyang awang para dun sa plywood. So, makakapasok na yung plywood dyan na ilalagay natin pang cover. Ayan siya, oh. Ayan. So, zero zero na yan siya. Ayan. Ngayon, makikita nyo dito sa likod, pwede na kami makapagpako. Ayan, oh. Sample lang yan, ha. Pwede nyo na yung pakuan. Okay? Kasi ang iniisip, yun din ang iniisip ko noon. Ang akala ko, tutumbok lang siya dyan, dito lang ang pako. Yan. So, hindi siya pwede kasi pag natulak yan, gaganon yan siya. Hindi pwede na pandikit lang ilagay mo dyan. Kailangan nakapasok talaga siya. Okay? Sana nakatulong po, no? Doon sa nag-comment, uh, kasi ang sabi niya, siya lang daw pong gumagawa. So, nahirapan po siya. Sana, ma'am, nakatulong sa'yo. Okay? So, yan guys, nakasuksok po yan, ha. Oh. Kita nyo. Yan. So, pwede magpako dito sa labas. Ganon din dito sa pinakalikod niya. Yan, oh. <coughs> Alright. So, tapos na guys. Ayan, meron na siya dingding lahat. So, okay, doon sa mga naghingi, nanghingi ng tutorial. So, ayan, sana may, meron kayo naintindihan at nakuha nyo yung mga tinuturo ko. Doon sa mga nagtatanong, comment lang guys para mabigyan ko kayo ng instruction kung sakali meron man ako maitulong. Okay? Babush!